Guys, naglakas loob na ako na maglakad-lakad dito. Kasi ilang taon na kayo, Tatay J C, nangangawit? Lolo ko noon, ganyan din. Ay. Good morning guys. Nandito tayo ngayon sa ano, sa bayan ko. Dito sa may ano, Iriga City, San Agustin. Bibidyohan natin yung ating lugar para ano, makita nyo naman ang bayan ng Iriga City, Barangay San Agustin. Ayan. Ito guys. Ganda ng mga ano dito. Ganda na ng mga bahay oh. Dati, noon, wala pa gaanong bahay dito. Nung pumupunta ako. Ngayon, dami na. Ayan. Ang dami ng ano, bahay. Ayan. Ayan, papasok naman yan. Farm yata yan eh. Laki. Kaya lang hindi tayo basta-basta pwedeng pumasok dyan. Baka tayo ay ma tawag ditong trespassing. Ito oh. Ang ganda nitong lupa na to oh. Ayan guys oh. Ito, napakaganda pa ng lugar dito sa ano, San Agustin, Iriga City. Ayan oh. Ayan. Ayan guys. Oh. Masarap na ano, kung makabili ng lupa dito. So wala tayong perang pambili pa. Ayan. Oh. Ayan oh. Yung halaman nakikita din natin doon sa mga nag-YouTube sa ano. Ayan guys. Ito. Ayun, may puno siya ng kayumito. Ayun oh. Ayan yung kayumito. Tawag dito sa amin sa Iriga. Kayumito, Star Apple. Ayan. Ayan, merong kambing. Nanginginain, ayan yung kambing. Ayan oh. Sagana sa pagkain ang mga ano dito. Ito. Hmm. Ayan.
Ayun, mayroon doon baka. Nanginginain ng baka. Ayan. Dito na tayo. Kasi balik na tayo doon dahil may aso. Baka tayo ay habulin. Ayan yung saging. Ganda ng saging, oh. Saba. Ayan. Daming ano, ang ganda ng lupa na to. Kanino kaya lupa ito? Ayan. Ganda. Ayan. Tayo. Tayo dito kaso ano eh. Ayan, pasok tayo dito. Ito ang ano ng San Agustin, Iriga City. Zone three ito, Zone three. Ayan. Ayan, may saging, oh. Kita niyo yung saging. Good morning! Ayan. Ganda, lawak pa ng ano, lawak pa ng ano, lupain dito. Nyugan. Ayan. Ayan, ang dami saging, oh. Ayan guys. Pero hindi sa amin yan. Nakikibidyo lang ako. Ayan. Kawayan. Ayan.
Tatay, saglit lang. Ayun, ganda ng baka, oh. Ayun. Tatay, saglit lang po. Pero taga-saday man ako. Saday man ako. Diyan abalik ko, pinsan ko dyan sa Zone three. Si Marlene na
Bernales.
Puryo, Puryo kay Doktor Silva.
Ah,
Uh, hindi, sa na ako paka-star sa Manila, Tagalogin ko na lang. Kasi yung manonood ko hindi nakakaintindi ng salita natin ng ano, Irigueño.
hmm.
Doon na kasi ako sa Maynila nag ano, vlogger po ako. Ngayon gusto kong makakita na yung mga manonood ko kung papaano yung pagkawit ng ano, nyog.
Nyog. <laughs> Tingnan mo.
Oo. Ba, eh, ano, iba-vlog ko lang ha.
Hmm.
Tatay. Ano po ngaran ninyo?
Ako, ako. Waning, Sir Dan.
Oo. Tatay, gusto mo maiba ka sa vlog ko?
Ah.
Oo. Kuan ko ika. Ayan, si Tatay Waning. Kababayan ko dito sa ano, San Agustin, Zone three sa Iriga.
San Agustin, Sontay.
Ayan. Yung aking mga kabats dito is si Madeline Alpilor, si Roger Nacario. Si Roger Nacario, sun, Sunto.
Hmm.
Taga Sunto.
Alias Wagwag.
Oo, oo, oo. Ah, magaling maglaro ng baseball yun nung panahon namin. Kasi kasama namin yun sa paglalaro ng baseball. Sa inyo yung baka na yun, tatay?
Si ano, uh, kumpare ko.
Oo. Ayun, oh, ang ganda, oh. Anong lahi niyan?
Ha?
Brahman?
Natural lang.
Ah, natural yan. Pero dakulo.
Hmm.
Malaki. Pasensya na kayo kasi minsan hindi ko maiwasan hindi mag ano, mag Bicol, tabi Bicol baga.
Siyempre, ta sa rin sa Tagalog. Sa Bicol, oh.
Mm, kaya minsan nagbibicol ako. Kaya lang yung manonood natin na Tagalog, hindi sila makakaintindi. Ayun.
Yung sungkit ng nyog.
Ayun guys, oh. Nakikita mo na nangangawit siya ng nyug. Ang tawag sa amin yan, kawit.
Sungkit. Kawit.
Oo, ewan ko lang sa iba kung anong tawag diyan sa ibang, oo.
Sa Tagalog ka, sungkit. <laughs>
Oh, nanunungkit pala sa Tagalog, oo. Kasi alam mo naman, hindi naman tayo talagang pure na Tagalog na ano, Bicolano tayo.
So,
Kasi namatay yung uncle ko diyan sa San Miguel. Eh, kaya kami napauwi. Ah, guys, naglakas loob na ako na maglakad-lakad dito. Kasi gusto kong maiba naman yung ano, yung atmosphere kasi doon sa mga binablog ko, puro sa syudad lang eh. Ngayon, nandito ako sa probinsya namin. Ayan, magbablog tayo.
laging nakauba.
Ayan, may dumating si tatay. Po, si Tatay Eman, kababaryo ko dito sa San Agustin. Ayan, oh. Ayan yung ano nila. Yan ang kanilang lupa. Ayan, papasok na siya. Ayan. May nakita ako doon, tatay, na magandang ano, yung dinaanan dyan. Yung magandang may gate na ano, ang ganda nung ano, ang ganda nung pasukan niya. Ito yun, oh. Uh, ayun. Oo.
Para ng nyog.
Mm. Ayan, nanunungkit si ano. Anong pangalan mo, tatay? J C. Ayan, kababaryo ko dito sa ano, San Agustin. Siya ang may-ari ng ano na yan. Oh, ayun oh. Ayun, lalaglag, ang galing. Ayan. Mm. Ayun. Ayan. Ayun, lumampas na. Lumabas na, damputin natin at ipasok natin sa loob. Mm.
Ayan, yung nalaglag. Ito guys, oh. Ito yung kinukuha nila. Kasi gagawin na nila itong kopra. Ito. Ayan. Ayan si Tatay J C. Ayan, Tatay J C. Hagis ko na. Ayun. Gumulong na. Ilang taon na kayo, Tatay J C, nangangawit? Ng ano? thirty years na. Talagang yan na ang hanap buhay ninyo, no? Oo. Parang yung ano, parang yung lolo ko noon, ganyan din. Ay, bibidyan ko.
Mamasa di mama.
Yan ang tinatawag sa amin na bunga. Yan ang ginagamit sa kapag ka nagnganganga yung aming mga lolo at lola noon. Si tatay, gumagamit pa rin sila ngayon. Oo, ito ang tawag dito, bunga. Aywan ko lang sa ano, pero sa English, beetle ito eh. Beetle. Betel nut.
Hmm.
Betel nuts ang tawag nila dyan sa English. Ayan. Pero mas mainam pa nga yan, alam mo kung tutuusin, yung pagnganganga, mas mainam pa yan kumpara sa paninigarilyo.
Hmm.
Dahil ang paninigarilyo, nakakaroon ng sakit yung tao sa baga. Pero ang betel nut na pagnganganga ay walang sakit sa ano,
Pampatibay pangipin.
pampatibay pa ng ngipin. Kaya sana maibalik na lang yung tradisyon na ganyan sa mga Pilipino, ano?
Ako nga. Ako nga, oh, sixty-seven years na ako.
Mm-mm. Oo, sixty-seven na si tatay nagnganganga.
Nga nga.
Oh, ilang taon na kayo, tatay?
sixty-seven.
sixty-seven na. Oh.
fifty, fourteen pa lang, nagnganganga na ako.
Oh, fourteen years old pa lang siya, nagnganganga na siya.
Nasa bundok kami.
Oo. Pero tingnan mo naman ang katawan ni tatay, parang pang pang thirty years old lang. <laughs> Oh. Kasi may exercise na, hindi pa sila prone sa ano, mga ano na yan, na sigarilyo. Kaya kita mo yung ibang, kita mo naman yung ibang mga naninigarilyo. Nako. Karamihan ang sakit sa baga. Mga kababaryo dito sa San Agustin. Ano nga pangalan mo, Nonoy?
Ano po?
Ako si Jun Hidalgo. Ayan, oo. Ayan, si Rolly. Ano apelyido mo, Rolly?
Nandiyan po.
Oo. Ay, gini, tatay, ano? Oo.
Ako ang magulang niya.
Ah, kung gusto mo manood ka sa YouTube channel, makikita mo itong ano mo. <laughs> Oo, sa YouTube, nag- nag-YouTuber kasi ako. Lahat ng ano ko, eh, dito na lang sa atin dito sa Iriga ang wala akong ano, Wala akong mga video. Eh, karami, nakarating na ako ng Sorsogon, nakarating na ako ng ano. Mayroon sila pero dito sa atin sa Iriga wala. Eh, ang ganda pa naman dito sa lugar natin, oh. Di ba? Ayan. At magpapaalam na ako sa inyo, ha. Maglalakad-lakad lang ako dito sa ano. Ayan guys, paalam na tayo doon sa aking mga babaryo. At nagpakawit si tatay ng ano, ng kanilang ano. Iiwasan natin tong baka kasi hindi tayo kilala, baka habulin tayo eh. Oo, eh ano. Ayan. Ang ganda ng baka, oh. Ayan, oh. Ayan, ito. Makikita pa tayo dito mga kuwan. Ayan. Ayan, ito po yung pili. Ayan yung pili na ano, pili nuts. Yung ginagawang pili nuts candy. Ito yung puno niya, ang laki. Ayan. Ito yung pinakapuno niya. Meron pang ano dun, oh. Yung halaman sa taas, tumubo na. Ayan. Ito. Ito naman, ang nuno sa punso. Ayan, ito. Dito. Dito tayo. Ayan, makikita ninyo guys yung mga nyoga na yan, oh. Ayan. Kanina may nakita akong ibon dito. Ganda. Kulay yellow. Kaya lang, hindi ko na videohan eh. Kasi nakikipagkwentuhan ako kay tatay. Ayan. Mm-hmm. Ayan. Dito tayo sa uh, Masukal. Daan. Ayan. Tingnan natin tong bayabas kung may bunga. Ayan. Bayabas. Walang bunga. Oh, ayan, oh. Ito. Ito yung daan dito. Medyo masukal lang. Masukal lang yung daan niya. Kasi siyempre, sana magkapa, magkaroon tayo ng pera at makabili tayo ng ano dito. Sa lugar namin dito sa San Agustin. Lupa. Yun guys, oh. Ayan. Doon tayo galing. Sa pinaka ano, dulo. Ayan.
Ito yung nakikita kong ginugulay doon sa ano eh, ibang mga nag-YouTube eh. Ayan. Ayan. Yung si Mananggutay. <laughs> Saka si Habalya. Ginulay nila yan. Ayan. Tingnan natin dito. Baka may bunga yung bayabas ni ano. Ayan oh. Nasira, ah, puto, ah, pinutol. Ayan. Kapuputo lang. Ayan. Ayun guys, may, may hinog oh. Ay, kuha tayo ng hinog. Subukan natin. Ayan guys, oh, hinog oh. Ayan oh. Oh. Mahingi tayo. Ayan oh. Hmm. Ayan oh. Hindi naman nila ito kinukuha eh. Ayan. Hingi tayo ng ano nyo. Bayabas. Ayan, hinog. Kaya lang mataas, ayan oh. Hinog oh. Ito oh. Ayan oh. Oh. Kaya lang hindi ko abot. Ayan. Ayan. Yun lang sana tayo. Ayan, mga hinog oh. Hmm. Dali ha, tatalunin natin. Talon tayo. Ayun. <laughs> Ayan guys. Ayan. Nanghingi tayo ng walang paalam. <laughs> Ayan. Tikman natin. Mm. So guys, doon natin kinuha. Doon. Ah, ano na puno. Hingi tayo ng ano. Um, kain tayo ng kunti-kunti lang kumain ng bayabas kasi umaano kasi ito sa tiyan. Kakaroon ng mahirap umire. Kaya ito, tama na itong isa lang. Ito, ang daming bunga. Ayan. Nandito na tayo sa highway. Um, um, punta tayo doon. Um. Ang gaganda na ng bahay dito. Hmm. Shout out nga pala kay Papa Ambet. Shout out sa'yo, pre.
Sa bulsa. Meron tayong binulsang bayabas. Ito guys, oh. Hmm. Yan. Kinuha natin doon sa puno ng ano, bayabasan. Hindi naman nila kinukuha yun. Mabubulok lang. Malalaglag lang. Kaya ito, kainin natin. Mm. Sarap oh. Tamis. Mm. Mm. Dito tayo. Aso. Oh. Ayan guys. Pangatlo. Kanina ano, sabi ko isa lang eh. Matamis eh. Kaya yan. Kaya mahirap talaga pag kumain ako ng bayabas, napaparami. Oo. Um, so, guys. Mm-hmm. Good morning. Um, um, kababara ko dito. Ayan. Ayan. Bahay ng pinsan ko, si Ate Marlene. Ayan. Dito ako tumutuloy. Dito sa Zone three, San Agustin. Ito yung bahay niya. Um, meron siyang ano, internet, ano, signal. Ayan, oh, signal. Ah, ano yan, yung hindi pala internet yan, yung tawag dito. Ah, cable. Ayan. Okay guys, hanggang dito na lang ang video ko. Sana masiyahan kayo sa aking ano, munting tawag dito, video. Pakita ko nga pala sa inyo yung bayabas din na bunga ng tanim ng pinsan ko, malalaki. Ayan. Ayan siya. Yan yung bunga ng ano, bayabas ng pinsan ko. Iuwi ko sa Maynila.
Ayan. Dito yung galing, oh. Ayan, oh. Meron pa nga doon, oh. Ayan, oh. Hindi ko na kinuha kasi hinog na hinog naman. Ayan. Ayan, oh. Oh, zoom ko. Isusum ko para makita nyo din. Ayan. Ayun, oh. Hmm. Ah. Hmm. Hmm. Ayan, guys. Kasi dito, hindi kinagaano kinakain ang bayabas. Ayan, oh, naglaglagan na lang, oh. Ayan, oh. Mm. Yan. Ayan, oh. Mm. Ayan, oh. Na ano na, nagkanda bulok na lang. Ayan. Hmm. Ayan, ano. Ayan. Marami pa nga yan, oh. Hmm. Kaya lang may ano eh. May langgam eh. Yan na natin, ayan, oh. Ayan, oh. Hmm. Bayabas yan, oh. Bayabas. Hmm. Ito, oh. Hmm. Ito. Bayabas yan. Bayabas pa yan. Ayan. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Bayabas to. To, to, to. Ayan. Bayabas yan.